Mga kabayan, pasensya na at hindi na tayo masyado makapag-video sa ating YouTube channel kasi sa sinasabi ko na sobrang busy namin dito sa trabaho. Kasi ang project namin laging minamadali. Wala na akong oras. Lalo na second shift ako. Bihira na magka-oras. Ngayon, ipapaalam ko lang po sa inyo, yung mga nandito sa Poland po, ang government ngayon ay nag-increase na naman. Kasi lahat ng mga bilihin nagtaasan. Ngayon, dito sa amin, yung mga lokal ang unang na-increasean. In-increasean sila ng seven point five zloty. Sa ano yan, dito sa mga direct na ano namin. Lahat ng mga kumpanya dito sa Poland, mga local company o supply, basta lahat. Buong Poland po, nag-increase ang government. Ang kasi kaya nag-increase ang government kasi nagmahalan yung bilihin at dahil sa gera. Yun ang rason ng government. Kasi dito, uh, tinawag ako ng isa kong kaibigan na ano, na tawag nito na lokal. Sabi niya, Dianan, uh, nag-i-increase na naman ang government ngayon. Sabi ko, ganun ba? Oo. Lahat, lahat foreigner at Poland, i-increasean yan. Magdepende na lang yan sa mga amo. Yung mga amo nyo, kung magkano ang increase. Hindi ko lang masabi kung magkano ang increase ninyo. Singilin nyo yan. Pangatlong increase na to eh. Pangatlong increase na to. Ngayon, ang mga amo nyo dyan, papipirmahin kayo ng mga bago na naman kontrata. Pag pinapapirma kayo niyan sa mga bagong kontrata ngayon ng amo nyo, tingnan nyo kung may nakalagay doon na increase. Kasi pag walang nakalagay doon na increase, na sinusulat, tapos nagpipirma kayo, yun ang ano nila, yun ang, lalo na kung may blank, may blanco yung pinapirmahan nyo. Yun ang isa-submit nila sa mga company. Tapos lagyan nila ng increase. Yun ang style ngayon ng ano, ng ibang amo. Pipirma kayo ng kontrata, pirma lang. Kasi isasubmit nila sa government yan eh, na katunayan na nabigyan kayo ng increase, sila na maglagay niyan. Pero yung ibang amo dyan, uh, hindi nila ibibigay yan. Papipirmahin lang kayo bagong kontrata. Tapos pagkatapos na kayo nagpirma, lagyan nila ng increase, sasubmit nila sa government. Tapos hindi natin alam ang nakalagay doon, wala tayong increase, pero nagpirma lang tayo. So kahit nabigyan sila ng increase sa mga company natin, Uh, hindi pa rin tayo mabibigyan kung hindi tayo uh, i-inform ng amo natin na oh, may increase kayo, ganito, ganyan. Pero nagpirma na tayo, walang inform, inform na binigyan tayo. Sa kanila mapupunta yon. Eh wala tayong wala tayong ano, wala tayong makukuhang ano doon, increase pag ganun ang ang ginagawa ng amo natin. Kaya kayong mga ano diyan, lalo na yung mga nandito sa Poland na hindi pa talaga na-increasean kahit isang beses. Kasi nag-increase, nag-increase po ang Poland January. Tapos after six months nag-increase na naman. Tapos uh, ito nag-increase na naman. Ano to, parang parang emergency increase kasi ang bilihan dito ay sobrang mahal na. Isipin mo ang bigas pagdating namin dito ay four pa yon. four, may three, may four. Ngayon ang bigas ay size na. So napakalaking, kasi nagreklamo kasi lahat ng halos lahat ng mga nandito sa Poland nagrereklamo, lalo na yung mga agency. Uh, ang rason nila dapat mag-increase kasi yung mga tao nagrereklamo, yun ang mga rason nila. Kaya ang government dito ng Poland uh, nag, nagbigay ng increase sa mga lahat ng nandito sa Poland na mga nagtatrabaho. Kaya kayong mga nandito sa Poland, tanungin niyo yung amo nyo, lalo na yung hindi talaga kayo na-increasean sa loob ng tatlong pang-increase dito. Tanungin niyo yung amo nyo na sabihin niyo, huwag kayong matakot na boss, in-increasean pala kami January, tsaka after six months mula nung January, nag-increase. Tapos ngayon, nag-increase na naman. Kaya ang advice ko po sa inyo, itanong nyo yan, lalo na yung mga sumasahod dyan na seventeen zloty, eighteen, nineteen, yun, itanong nyo yan sa mga amo nyo para madagdagan yung sahod nyo. Kasi uh, dati may nasalubong ko doon sa Sosnowiec, eh dito naka, naka-subscribe yung tatlo dito na kilala niya ako, seventeen zloty yata sila, eighteen. Wala daw silang increase, taon mahigit na sila dito. Yung iba wala pang isang taon. Kaya kung ako sa inyo, yung mga amo nyo, kulitin nyo, uh, sabihin nyo na bigyan nyo kami ng increase. Takutin nyo, sabihin nyo mag-resign kami kasi ganito ganyan, may ma- magandang offer dito. Lalo na kung mga trabaho nyo ay ano, parang mga kailangan na kailangan, yung parang laging urgent ang trabaho nyo tapos wala kayong increase. Kulitin nyo yan tapos takutin nyo. Huwag kayong matakot, illegal tayo ditong makakahanap ng bagong company. Huwag kayong matakot. Saka shout out sa mga ano dyan, mga bagong dating. Mamili kayo ukay-ukay, parating na ang lamig. Huwag kayong mamili ng brand new, maghanap kayo ukay-ukay. Ngayon kayo mamili, huwag, huwag kayong mamili doon sa lamig na talaga kasi magmahal yan. Ngayon kayo mag ano. So maraming salamat, 'yon lang guys ang ano ko, ang may in- info ko sa inyo. Sobrang busy talaga. Salamat pa din sa mga sumasubaybay, nagko-comment at nag nag-view sa mga video natin. Kaya marami pong salamat. Pasensya na po kayo kung hindi masyado ako makapag makapag-video kasi minsan hindi ko ma hindi ko ma Hindi ko maintindihan kung anong i-vlog ko kasi naisabi ko na lahat. Eh, baka hindi lang kayo manood kung mag-vlog ako ng iba. Kaya, yun. Naghanap lang ako dito ng may share sa inyo. So, yun lang. Guys, uh, kulitin niyo yung amo niyo na ma-increasean kayo. Kasi nagtaas ang government ngayon dito sa amin, seven point five yung mga lokal direct, seven point five zloty yung increase sa kanila. Iwan ko lang sa mga kanya-kanyang amo natin kung magkano i-increase nila sa atin kasi kung saan na-supply kayo, yung sinusuplayan nyo, yun din ang mag-i-increase sa amo nyo. Di natin alam magkano ang i-increase. Tapos, kung saka, kung sakali, increase ng six zloty yung amo natin, o kung sakali, ibigay nila yung two zloty o three zloty, sa kanila yung three. Yun, eh, negosyo eh. Kaya, yun, uh, kulitin nyo na lang yan. So maraming salamat at God bless po sa lahat ng nandito sa Poland. Mag-ingat-ingat po kayo, huwag kayong maggala-gala pag wala pang mga T R C. Delikado.